Nagpatalbugan sa kani-kanilang outfits ang ilang celebrities na dumalo sa isang fashion event kagabi. Si Rufa Mae Quinto hindi pahuhuli sa kanyang standout gown. Ang chikatid ni Aubrey Carampel.
Star-studded ang finale ng isang designers competition sa Taguig kagabi. Present sina Tim Yap, Rachelle Ann Go, Chris Bernal, Rhian Ramos, Alden Richards, Pops Fernandez at 2011 Miss World First Princess Gwendoline Ruais. Pero tila ang pinakaagaw eksena ay si Rufa Mae Quinto suot ang isang see-through gown.
Si Mark Ramsey did this. Did this to me. <laughs>
Naroon din ang new mom na si Andi Eigenmann.
Mahilig po talaga ako sa fashion, mahilig ako sa mga damit. So of course naman, present ako sa mga ganito.
Kwento naman ni Andi, hands-on siya sa pag-aalaga sa kanyang anak na si Ellie. Sa April daw niya pabibinyagan ang kanyang unika iha.
Ang target date po namin ay April because my mom really wants me to have her christened right away.
Sexy ring dumating sa event si Bela Padilla. Ayon sa aktres, magiging cover girl daw siya ng isang men's magazine.
Nag-shoot ako ng isang cover ng magazine. Super sexy ito. So, sana abangan nila.
Bukod kasi na anniversary issue ito ng magazine, na taon din daw na magiging 21 years old na siya.
I was supposed to do a cover for them last year na last minute medyo hindi ko kinaya. So, ngayon at least, ano na ako, sure na ako na I can do it.
Maintriga naman ang gabi para kay Isabel Oli. Panay kasi ang kulit sa kanya ng media kung may namamagitan sa kanila ng basketballistang si James Yap.
Ha, pagod na rin. Kasi parang paulit-ulit, paulit-ulit ko na sinasabi, we're friends. And yun lang talaga.
Awkward nga raw para kay Isabel nang umattend siya ng birthday party ni James kamakailan at nakita niyang may media.
Pagdating ko kasi, akala ko parang konti-konti. Ang dami palang tao, gano'n. So, yun, parang may, hindi ko in-expect na may mga camera. If ever may tinatago man kami, eh sana hindi na lang ako pumunta doon, di ba?
Aubrey Carampel updated to Showbiz Happening.